8 minuto ho at mag-alas 7 na ho ng umaga. Meron pa tayo sa mga kapanayam. Ba, maganda yung pinunto ni Attorney Malaluan. Baka lang may question. Pero ito may nagre-react dito eh. Pag may question yan! <laughs> Kasi hindi mo na maaalis. Yun na ho ang gusto ngayon eh. Kaya siguro kung ano man sigurong legalidad na maaring sandigan o panghawakan para sa magiging trabaho po ng Independent Commission, ay yun po yung kagustuhan na po ng mga taong bayan ngayon. Hindi lang ho kasi, actually napakalawak nito. Hindi lang flood control, lahat ng infrastructure program, lahat ng katanungan ho ninyo, ito ang hahanapan ng sagot ko bakit yung bagong gawang kalsada, after 4-5 months, eh bitak-bitak na. At yung bakit pag may gumagawa sa inyo ng halimbawa tulay o yung river wall na lang. O pag naglagay ng semento doon eh parang nagpipintura lang. Kasi manipis. Manipis yung semento. Yun siguro malalaman at matatalakay na ho yun doon. Ating kausapin na sa ating linya ho ngayon ang dating Pangulo, Past President, Philippine Bar Association at Chairman din po ng Movement Against Misinformation, Attorney Rico Domingo. Attorney Rick, kumusta ka na? Good umaga sa iyo. Si Orly po ito, sir. Good morning po.
Magandang umaga, Orly. Maganda sa lahat ng nakikinig.
Promise, maikli-maikli lang itong aking katanungan kasi kailangan ko lang makuha ang inyong pananaw dahil may mga nagtatanong sa akin. Bagamat ayaw ko mang isipin na talagang may nagtatangkang gustong i-absuelto ang pamilya Discaya dahil gusto silang gawing state witness at ilalim sa Witness Protection Program kahit wala pa silang sinasabi noon sa pagdinig po ng Senado, ay matanong ko na ho <laughs> kayo, may chance ba to? Although ang DOJ nagsabi na malayong malayo ah. Pero paano ba dapat natin unawain ho kasi? May paliwanag lo kung paano magiging isang state witness po, Attorney Domingo.
Unang-una, ang prinsipyo ng state witness, dapat sila ang least guilty. Mukha naman sa ating naririnig at ating nakikita, hindi sila least guilty. Sila ay guilty talaga. So, yan ang maikling sagot ko, Orly. No?
Itong ganitong mga nakikita at mga hangarin, bagamat ang DOJ may sinabi na ho dyan, meron bang dapat din tayong usisain kung paano napunta yan sa usaping ganyan? At least malaman natin kung ito bang mga ito nagsasalita ngayon kasi may nangako sa kanila gagawin silang state witness. Dapat bang tuntunin din yan kung pwede lang ng Independent Commission sa inyong palagay, Attorney Domingo?
Tingnan natin mabuti. Susiin mo na mabuti at mag-imbestiga tayo at kung tunay na hindi sila may sala rito. Kaya dapat nito ay masusing imbestigahan ng commission na bagong ka-create, no? Pero I think this actually, dapat trabaho ng DOJ din to, no? At dapat magkaroon na immediately magkaroon ng preliminary investigation. Baka mawala yung mga ebidensya eh. At saka baka yung mga witnesses mawala na rin.
Kaya dapat malawakang remedyo ang gagawin ng gobyerno dito at mabilis. Hindi kailangan napakatagal, puro daldalan lamang.
Okay. Yung composition kahapon ng Independent Commission for Infrastructure, ano ang tingin niyo dyan, Attorney Rico Domingo, sir?
Eh, medyo dapat yung mga ahensya na existing na dapat ang lumalakad ng bilis nito eh. Lalo-lalo na ang ating prosecutorial system. Dapat lahat na marami na dyan. Meron na tayong tinatawag na plunder dyan at dapat na-file na kagad dyan. Sabi ni Secretary Dizon, meron na raw na 10 final sa ombudsman, kulang yan. Dapat yan, mabilisin nila, i-marshal nila at kanilang sabihin sa mga ahensya na mag-file na kagad ng mga kaso para makuha kagad natin ang mga ebidensya ngayon, hindi mawawala pa.
Attorney Domingo, paano kaya natin malalaman, paano kaya maiimbestigahan yung involvement ng mga mambabatas na nagpasok o nag-insert nito mga pondong ito? Gayong yung mga komite, eh parang atubili na maglabas ng impormasyon. Mga kasama nila nagtatanong, eh, ilabas nyo na sino yung mga nag-insert. Wala daw silang record. Ano kaya pwedeng gawin dyan para matukoy natin yung <laughs> isa sa malaking malaking pundasyon kung bakit nabuo ang gusali ng flood control project anomaly, Attorney Domingo?
Dapat yan nga, ang sabi ko nga early is that dapat yan i-file na ang kaso, mga complaints dito sa ombudsman, no?
Okay.
At meron naman tayong plunder case din, no? So, dapat makita rin natin yan. Pati ang Solicitor General dapat umaksyon na rin dito. So lahat ng DOJ at saka yung mga kasama mga ahensya na nag-investigate nito, eh dapat lumalakad na ngayon, ngayon pa even before. Eh, ang nangyari dito, naghihintayan pa tayo eh. At itong mga congressman naman natin at mga senador, eh nagpapa-investigate. Dapat hindi na duplication na ito eh. Dapat ng Department of Justice na ang umiiral dito at lumalakad. Magbigay na sila, gumawa na sila ng sarili nilang mga grupo para mabilis silang makita yung mga ebidensya at saka mga dokumento at i-file na kagad sa ombudsman lahat to.
I think yung NBI yata last week nagsabing meron silang ginagawang parallel investigation, NBI, which is under DOJ. Maganda siguro ituloy-tuloy na rin nila ito, no?
Opo. At meron tayong tinatawag na plunder, no? Yung Republic Act number 7080, eh, dapat ating ini-implement yan. Sabi nga ng isang maestrado, hindi na kailangan natin maging, mag-create pa ng napakaraming mga komisyon at anything else. Ngayon ay dapat umaction na tayo at ini-implement na natin ang mga batas na umiiral dito. Hindi na kailangan ng aid of legislation. Ano pang aid of legislation ang pinag-usapan natin dito? Eh lahat naman yan, napakaraming mga batas na pwede natin gamitin ngayon.
Okay. Last question, Attorney Domingo.
Oo.
Sir, napakalaki ng tungkulin, ng kapangyarihan ng Independent Commission on Infrastructure. Although, ako personally, ilan sa atin siguro sa mga kababayan natin na nakikinig ngayon, walang problema sa kanila yon.
Ngunit kung paano kami mag-question na sobrang laki ng kapangyarihan na hindi sapat ang executive order, pwede bang questionin yun?
Hindi naman, pwede, prerogative naman ng executive branch yun, no, ni Presidente Marcos. Ang question dyan, eh, epektibo ba ang gagawin nila? Ngayon, kung masyado maraming investigation, wala naman nangyayari, ang mga taong bayan ay naghihintay at sila ay nayayamot at napakatagal to. Dapat nito ay meron nang na-file na mga kaso at napag-aralan na lahat yan at this stage at saka saka may preliminary investigation na ngayon para ma-file na information. Hindi napakarami pang mga kwentuhan at napaka-investigation na doble-doble pang ginagawa ng mga ahensyang to.
Sa bagay. Sa bagay.
Hindi dapat na ganyan. Dapat isa lang ang tutukan mabuti ito.
Mukhang isa kayo dun sa naniniwala, Attorney Domingo, na right after dapat nung SONA, may investigasyon na, no?
Oo, wala na yung hinintay natin.
Dapat doon pa lang.
Oo, dapat ngayon na.
Oh, ayun naman.
At saka dapat nito, the martial eh, patulong siya sa mga abogado na nagvo-volunteer at mga pro bono yan.
Oo.
Magpatulong sila sa Integrated Bar of the Philippines, magpatulong sila sa Philippine Bar Association.
Alright.
Kayang-kaya naman yan eh. Pwede nating tulungan ang ating mga ahensya para mabilis nating matutukoy ito. Hindi yung napakaraming investigation at television appearances. Hindi kailangan yan.
Too much fanfare. Oh, wag na.
Oo.
<laughs> Attorney Domingo, napapasalamat ako muli sa ulitin po ah. Marami pa tayong makikita talakayan.
Okay, Orly.
Thank you po.
Salamat din sa inyo lahat. Good morning.
Thank you po.
Okay, bye-bye.
Past President ng Philippine Bar Association and Chairman ng Movement Against Disinformation or MAD, Attorney Rico Domingo, mga kapuso niyo po napakinggan.